Yes, sa wakas, makauwi na ako sa Banwa ang Cuyo, no? Digi ako sa Sunlight pa. Di pa ako nakakaligpit. Kaya mga tao dito nalulungkot na naman. Ay aalis na ang anak ni boss. Kaya wala nang magiging artista dito sa Sunlight ng kapatid ni James Reid, no? Kaya malungkot ang taga-isla kasi uuwi ang isang artista. Di wala nang artista dito sa Sunlight. Kaya bibigay ko ang papel ko sa kasama ko dito. Isang direktor at magaling siya. Kaya anak din nito ni boss. Kaya papahiram ko ang Sunlight kahit isang oras lang. Huwag mo lang gasgasan. At pagbalik ko dito, kailangan malinis ang Sunlight, walang dumi ah. Kaya ito. Ngayon, ipapakilala ko na ang anak din ni boss dito sa isla. Kaya yan oh. Bising-busy yan. Anak rin ni boss. Naka-iPhone, yes! Boss, ipabantay ko ang isla ko. Eh, tiwala ko muna sa'yo ang isla ko. Ingatan mo. Sana walang magasgasan at walang madumihan. Ang isang oras lang naman, babalik din ako agad sa isla. Huwag kayong matampo. Mag-uwi lang ako sa kung saan ako galing. Kaya, sa Banong Cuyo, shout out kayo sa inyo. Uwi na ako. Woo!
Boss, boss, boss. Parang problemado ka ngayong araw ah.
Oo nga eh. Yun nga eh, problemado ako eh. Hindi ko alam kung anong mangyayari kung mag-alis ako dito sa isla eh.
Boss, huwag mo nang isipin na lahat. Ako nang bahala dyan.
Kaya asahan ko yan, walang mangyayari dito ah. Walang mga gasgasan.
Itong kahoy na to.
Walang madumihan. Kaya pangalagaan mo ang isla ko.
Itong kahoy na to. Akong bahala dyan, boss.
Tiwala ko talaga sa'yo. Tiwala.
Trusted yan, boss.
Sige, sige.
Itong kahoy na to, ano natin, papabakal natin yan.
Yun.
Tapos yung flooring na yan.
Gawin natin simento.
Oo, semento yung makulang.
<laughs> Wala nang pirmunan yan. <laughs>
Tapos, dyan, yung halaman na yan, pagbabalik mo, may mga bunga na yan.
Ah. Mga bunga na, ano, mga Christmas light.
Christmas tree.
<laughs>
Yan, guys.
Oo.
Yan.
Sige, sige. Kaya ang dami na tayong plano mo, ang dami mong project nangyari dito.
Daming plano natin, boss. Sana matupad ba?
Kailangan pagbalik ko dito, kailangan to. Hindi na ganito ang kulay niya.
Ano na siya?
<laughs> <laughs> Dead na siya.
Dead na. Ano, pagkabalik mo, boss, ano na siya, bulok na.
Bulok na?
Bulok na, boss. Dead na.
Mga bago lahat.
Bago lahat yan, boss.
Maganda mga plano.
Magbibili tayo ng ano, kahoy.
Yun. Sige, tiwala ko ulit.
Sige, boss.
Bye-bye na.
Akong bahala sa isla mo, boss.
Sige.
Ingat, ingat, ingat.
Yes, nakabalik na ako dito sa Sunlight. Yo, yo, ang aking resort. Yeah. Kaya, puntahan natin ang pinagkatiwalaan natin ng isla kung kumusta ang isla ko. Kaya ano kaya ng mga project niya. Ito. Uy, nandito pala ang pare ko. Kumusta ang isla ko?
Boss, Ayos na lahat, boss.
Kumusta ang isla ko?
Wash out na po sila lahat.
Wash out na sila lahat. Lahat na, lahat lang regular, tanggal lahat.
Tanggal lahat, lahat ng gamit, pinalinis na natin para pagkapasok mo, maluwag.
Yun. Tignan natin ang isla natin, no?
Napakalinis sa isla.
Napakalinis nga.
Binalik ko ang mga basura.
<laughs> Binalik mo pala ang basura?
Kaya mo na malinis.
Kaya pala, Kaya pala ang napakalinis ang isla natin, no? Natak mo talaga na may dumagdag na.
Kasi Yung yate na yun, saka yung yate na yun, pinapix ko na yun.
Fix na yan?
Di na mo, pakita mo yung yate.
Oo.
Nakapix yan, di na gumagalaw yan, nakarugby yan sa ilalim ng dagat.
Ah, nakarugby pala yan, hindi naka-glow.
Nakarugby yan.
Grabe. <laughs> Paano mo ni-rugby mo? Ha? Ayun, maraming thank you sa tiwala mo, no? Kaya proud na proud ako sa'yo. Kaya next time, regaluhan kita ng resort ulit. Kaya deserve mo. Bukas, may restaurant ka na muna. Kaya, yun lang, thank you.